Ngayon, nandito kami sa park. Kasama ko sina Bro Alvin at saka si Ned. Yan sila. Gagala kami ngayon. Oh, ang daming tao ah. Ganda ng view dito. Oh, marami nagpipicturan dyan, no?
Tayo, night market na lang.
Yan, late na kaming dumating kaya nasarado na yung ilaw. <laughs> Sayang yung ano. Sapa. Ang ganda pa naman dito. Yung mga pagkain nito, para siyang hopya.
Yung flavor. Eh, mga isda.
<laughs> Sa may isda. Ayan, no. Ay, maliliit na palang isda yan. Ang ganda yung pagkagawa nila, oh. Para siyang may conveyor sa loob. Yun, lutong-luto na pag ano, pag tinatanggal nila dyan. Dito kami na-scam dati sa mga hipon na maliliit. Ay, malalaki pala. Malawak din tong night market ah. Yan mga masasarap po.
Eh, ipay?
Lima, sandaan daw.
Iga, ipay? No.
Ito yung mga naitsa nila oh. Din sila dito. Yan, ang sasarap, ang bango. Bubusog tayo nito. Ang mukhang masarap oh. Strawberry.
Hawak kamay. Hawak kamay. Oh, dito pala oh.
Ayun, yung malapit. Hindi, ano na yan?
Iba pala yan.
Ay.
Body.
Dito na yun.
Mataas yata yung unahan. Uy, muntik na.
Mahirap pala.
Uy, Jesus, lapit na Ethan yan. Di mo makadali. Body, oh.
Ayaw eh.
<laughs>
Layo ah.
Tama na yun. <laughs>
Wala, isa pa. Sige, banat.
Tama na yun.
Body.
Yan, hito.
Hito, masarap to. Sarap to hito.
Oh, masarap yan. Adobong hito.
Magkano?
Sarap to hito.
100.
Tang mahal dito ng ano, dati 60 lang yan eh.
Ito, ang lalaki. Ang lalaki ng hito. Grabe. Magkano yun? 100 na.
100.
Ulo no, isang ulo.
Masarap yan.
Kaso yung ano lang niyan, yung sabaw niya, yung parang luya. Luya ng Taiwan. Yung ganyan yung pinagsabaw nila.
May nilalagay, ginseng ata yung nilalagay nila, di ba?
Ginseng, oh.
May itlog pa, oh, na pre.
110, 100.
May itlog na pre.
May itlog pa.
Baka mas mahal siguro yung ulo kaysa dun sa pinakabuntot niya.
Hindi kayo malansa yan?
Hindi.
Sarap.
Ano yung ano nila dyan? Yung parang luya nila. Sarap yan, nakatikim na ako dati niyan.
Try natin.
Sabaw yan eh. Masarap yung sabaw niyan. Ayun, sabaw niya. Ayun, mga
Buntot na lang yung akin.
Iga. Iga.
几个？
Ya, ipay ah, ipay.
这边吃
Chepin.
Ipay, ipay, ipay.
两个，这个还是两个头？
Go. Giga.
Oh, ipay ah, ipay.
Ipay.
一个就好，两个、三个，三个都是100的，两个好，OK OK。
Sangga. Yangga. Isa.
Okay, yan. Ang sabaw, sabaw, baka wala sabaw.
May sabaw na yan.
Ba't nilagay niya dyan?
Parang wala laman yung ano, ulo.
Ay, palitan mo na lang. Pwede mong palitan pag ano.
Eh, yan na lang.
Yan na yan.
Doon daw.
May sabaw?
May sabaw siya. Wala siyang sili. Konti lang ata yung laman eh.
Ay, may sabaw yata. Parang pinainit sa luya. Luya nila dito. Tapos may mga fried rice po kami. Dito kami sa ayan, kain po tayo.
Kain tayo.
Po yung selebrasyon namin ng Christmas. Kasi bisperas po ngayon, Christmas namin, sama-sama ulit kami.
Christmas.
Malayo kami sa pamilya na si Ethan, si Bobby. Kasi yung iba po namin ka-team, ano sila, may mga overtime.
Hindi nakasama.
Pagod na sila kasama. Kain po tayo.
Tayo yata.
Ganda ng bag nito, no?
Pag ano yan?
Ayun, kain po tayo.
Ayan, Merry Christmas po!
Merry Christmas po. Ito po yung ano namin, New Year celebration.
Ay, hindi, Christmas.
Ay, <laughs> ito po yung Christmas celebration namin.
<laughs> Sa atin ng Pinas, ang grabe yung mga handa-handa.
Nagbibidyo na nga sila eh.
Iba, pagod sila sa trabaho.
Ito pala sa asawa yung
Sarap po. Ha?
sarap.
Ito kay Sarah. Ito pala sana. Fried rice.
Dito. Ano po namin dito rito?
Kain po tayo, thank you.
Ng fried rice?
Kasi mo makatikim ng hito dito sa night market.
Pero yung nahuli natin, masarap. No? Ah, sarap nga.
Sa sabaw, mainit.
Ay, bali, kunti lang yung laman, ano?
Yung pa yung mainit eh.
Malaki. Sarap nga. Wala lasa.
Luya yan.
Hindi kami nakain ito kasi kala namin,
Ay, wala rin. Wala laman.
Wala lang.
Puro buto lang pala to.
Wala.
Wala na.
Isang ano lang eh.
sipit pala yun.
Isang
Huli pa lang kanya, malaman. Kano yun? Ano sabaw naman ito? Ano sabaw?
Hindi mo dyan siguro.
Iba dito. Iba yung nahuli mo? Ganito
Ito yan.
Ito, dito yung catfish.
Yun yung nahuli namin.
sa ano malaki.
不会谢。
Ano yung mga native?
Panahon na hindi masyadong masarap.
Kaya,
我跟你讲，工地有一个东西，一个小地方，都会卖酒卖地的。
哎，我甜辣不要不要，
所以他到底为什么没？
我甜辣酱很多。
kaya sa nila ito, bubugi na. Magbabarbecue na.
Lasing na yung iba.
Lasing na iba. <laughs> Tayo dito pa rin sa Taiwan.
Kinabukasan trabaho na.
Trabaho na naman bukas. Uwi namin mga alas 12 na.
Kaya yung ano doon ah, yung napunta natin kanina.
Ayun, ang ganun.
Yung tumabilaw. Pala yung sa
Pala yung
Ang laman niya to, may laman pa dito.
Anong klase ito bento?
Normal lang bukas. Parang hindi Pasko na. Sa ibang kumpanya yata nagpapakain. At
也有很多酱。
Ano native dito?
Kaso, wow.
May nagbibigay pa yan ng voucher eh.
Napunta na ng fireworks.
好重要。
Pag
我的爱情
Saan ba yun?
New Year, pupunta doon.
Ang pinupunta ko sa Taipei.
Dito lang.
May fireworks din mga
要是我目前看不到。
Meron.
overlook.
Ang tao doon, no?
Hindi pa tinatanong ko kay ano, kay yung matanda, yung Taiwanese kanina. Sabi ko, saan ba dito yung may malapit na
Ay, yung putukan Mandaluyong.
Taichung daw eh. Sabi ko, Taichung, di ko naman Taichung sinasabi.
Hinihintay nila yung mga
啊，
Sikat. Lang wala.
Parang yung ano, yung may pinuntahan tayo dati, di ba? Hindi naman dinatuloy. Saan ba yun? Central ba yan?
Yung sinasabi niyo, wala na masakyan.
不要，我就跟他讲啊，不要，他才会把他报警。
Kasi kami, walang papasok. Hindi daw makabante.
Saan ba kayo doon?
Punta sana nung mag-New Year ba yun?
Oo, nung okasyon mo.
Kami
Parang okasyon ata ng ano eh, Taiwan eh.
Yung ilaw-ilaw yun. Parang festival ng lantern.
Pinuntahan namin Taichung Park eh. Akala namin, basta, akala namin dyan lang. Doon pala, malayo pala.
Kaya kami ng taxi. Ayaw pumasok. Iba nang pinara namin.
Mahirap nga makabalik eh.
他就把他不是，也不是因为
Wala mga patay. Ikot na kayo.
Tusok.
Tatlong strawberry.
Bahaw. Hati-hati. Lugi.
Ay.
Lahat mo na.
Hindi pa yata pinuno eh.
Hindi pa nga. Okay.
Ayan. Bilis ah.
Iga-iga. Okay. Ito na siya. 60 sa.
Strawberry milk.
Natin.
Shishe.
一边木瓜，
再给你一个，对吗？
啊，买一边木瓜。
哎，木瓜今天卖完了，木瓜卖完了，木瓜卖完了，对，没有木瓜了。
啊？都卖完了，都没有了。
有西瓜、草莓
Tignan natin kung anong lasa nito. No, open ba to?
Pwede na rin. Sarap. Number 1. Sa kanya.
Malasa lang.
<laughs> Tanggal yun.
<laughs>
Ito, tama. Okay.
Masarap din siya. Lasang butong ng
Nilaga.
它有的 不一定，有的主要是看东西，
langka. Parang buto ng langka.
Tigas yata yung nakuha ko ah.
有 是跟 外面一样，它有的是稍微会便宜一点点。
<laughs>
Ano guys?
Ay, matigas nga.
它有的零食，这些糖果、糖果饼干，可是 外
Tigas nga lang yung laman.
Hindi pa ata luto eh.
面
Parang hinilesan niya.
Pero, oh.
我再把去找那个他们那 个巧克力
Parang biniyakan na niya.
Nabiyak na to.
那个石头
Mahirapan ka magbiyak pag
Oh,
发
walang
lalaki na laman.
饼干，你知道吗？
Tataba. Oo.
tigas.
可是那我今天去有
Yan.
Yun na ito.
跟那个黑
Sarap.
还有我想说有没有那个，还有那 个巧克 力口味 的 那个 石
Kaya panungkit niya yung dulo din niya.
Yan, diretso mo bro.
头饼干，之 前 去都会有，
Ubos ka na agad.
Nabas mo na sa'yo?
现在
Naiwan dun.
Ito dyan eh, oh.
<laughs> Naiwan dun sa bilihan
Saan?
Sa'yo ba yan?
nito. Oo.
Ito sa akin. Baka sa'yo ito.
Naiwan ko dun.
Saan mo naiwan?
Sabi ko doon sa bilihan.
Dito lang eh.
到，
Ngayon lang oh.
Bayaan mo na.
后来想说算了，先拜托，
Ayaw pa kuha sa loob eh.
Sukin mo ng ano, sungay niya. Parang kalabaw talaga ang sungay niya, oh.
No? Nagkalat din pala to.
Ganito yung itsura nyo.
No? Sa Europe din. Meron sa Europe.
Parang yung ano,
Ayan din.
Africa.
sa Pikachu. Sino ba to?
<laughs>
完全没有在讲，
Parang turo po talaga, oh. Turong kalabaw.
Sige na.
Parang taro lang no.
Baka hinilisan na nila dito para ang biyak natin.
偷偷啊偷偷，
Ganito pala.
Ano pa ito po ng kahoy o sa ugat?
不错啊，
Saka,
这样，
oh,
Baka ito bunga, no?
还有同学，你有看我同学 讯息 那个吗？
hindi po yan. Sa baba yan ba yan?
Laban.
啊，我说那两间已经都没有，
No, devil ano.
Ah.
Devil horn.
我住那间跟 我昨天讲的行程温泉那
Sarap din siya.
Malasa.
间都没有。
Kaso nga po, 180 sa piso.
Ayun, dalawa.
Mahal din. Mahal.
我 住的那 处好像只 剩一间装得到，然后行程温泉也有，我说是已经没有 装
Baka mahirap din kunin siguro to.
Ah, buddy.
得到，只剩下 那
Busog din.
Ayoko na.
种要跟别 处 在洗那
Ang dami pa.
Na ako.
种，可以包客栈那种。
Dahil yung nakain kanina, yung ito, at saka
后来 就看到另外一间，就我传给你另 外一间，只是
Parang fried rice na.
Masarap yung fried rice eh.
在附近，但是。
Isa, kunin natin yung isang...
Nakahang na. Meron malapit na kita si Ethan.
Malit.
Ayan, malapit na oh.
Wala, hindi makukuha yan. Ayaw niya eh. Ito na lang.
Ayaw umalis.
Sige, damihan mo. Minsan tatlo. Uy, sala.
Wala.
<laughs> Salatan.
<laughs> Ang laki naman kasi ng espasyo niya eh.
Oh, hindi pala sasabit dun. Wala na ako si Ethan.
Wala.
Tingin tayo sa iba.